Kamusta? Ako nga pala si G H Tech at sa video na ito, pag-uusapan natin ang kasalukuyang RAM shortage, yung mataas na presyo ng RAM ngayon. Tatalakayin natin kung bakit nagkakaroon ng kakulangan, paano ito naaapektuhan ng presyo, at ano ang dapat tandaan ng mga nagbabalak mag-upgrade o mag-build ng P C. Layunin natin na maunawaan ang sitwasyon para makapag-adjust kayo sa budget at timing ng pag-upgrade. That said, ano pang hinihintay natin? Let's do this! Ano ang nangyayari sa RAM market ngayon? Sa ngayon, tumaas ang presyo ng RAM at naging limitado ang supply nito. Parehong D D R four at D D R five ang apektado at maraming P C builders ang napansin na mas mahal ang RAM kumpara noong unang bahagi ng taon. Hindi lang itong simpleng pagtaas ng presyo, talagang may kakulangan sa produksyon at alokasyon. So, ano-ano ang mga dahilan ng RAM shortage? Ang una ay ang malaking demand mula sa A I at data centers. Malaki ang hinihinging supply mula sa A I infrastructure. Mas inuuna ng mga manufacturer ang paggawa ng memory para sa servers at H B M, high bandwidth memory, na ginagamit sa A I workloads. Dahil dito, nababawasan ang produksyon ng consumer RAM tulad ng D D R four at D D R five. Ah, meron ding spekulasyon na may certain A I company na bumibili lahat ng pwedeng bilhin na RAM para hindi makakuha ng RAM ang mga kakompetisyon nila. Simple lang ang ginagawa nila. Kung walang mabibili na H B M ang kalaban, hindi makakaprogress ang A I training ng mga ito. Ang masama pa niyan ay nakatambak lang ang majority ng D D R five na binibili nila. Illegal dapat ito. Pero alam naman natin, pera lang ang katapat lagi. Ang problema lang natin ay pati tayong mga simpleng tao na dadamay. Ang dalawang thirty-two gigabytes na RAM ngayon ay thirty-five thousand na. Para ka nang bumili ng laptop, hindi ito sustainable. So, ang pangalawang rason bakit may shortage ay ang limitadong kapasidad ng mga fabrication. Noong mga nakaraang taon, bumaba ang investment sa semiconductor manufacturing. Ngayon na biglang tumaas ang demand, hindi na agad nakakahabol ang produksyon. Hindi sapat ang kasalukuyang kapasidad para sa biglang pagtaas ng pangangailangan sa memory chips. At according sa spekulasyon ngayon, hindi willing ang mga fabs na mag-oversupply ng RAM dahil baka magkaroon ng sitwasyon na bumaba ulit ang demand. Sila ang unang tatamaan ng pagbaba ng presyo nito. Ngayon, gaano kaya katagal mananatili ang mataas na presyo ng RAM? Ayon sa ilang industry forecast, posible pang tumagal ang shortage hanggang twenty twenty-six. Kailangan pang magbukas ng bagong production lines at mag-stabilize ang demand bago bumalik sa normal ang pricing. So ano ang pwede natin gawin? Kung hindi naman urgent, pwedeng i-delay muna ang RAM upgrade habang mataas pa ang presyo. At kung kailangan mo talagang magbuo ng P C, Mag-research ka muna kung pwedeng D D R four na lang ang gamitin mo dahil sa ngayon, madami pa ding murang D D R four RAM. Ito ang isang halimbawa. Hindi ito ganun kabilis pero gagana ang P C mo dito. So ayan, kung kailangan mag-build, try mo kung pwede sa'yo ang D D R four at tingnan mo din ang presyo ng mga laptop kung kaya. At kung magkakaroon pa ng bagong updates tungkol sa RAM pricing o supply situation, gagawa tayo ng follow-up video para malaman nyo kung nagbabago na ang market. Kung may tanong kayo o suggestions para sa susunod na topic, iwan lang sa comments. Ako ulit si G H Tech. Hanggang sa muli.